Hello, kamusta po? <laughs> Yung nakakapanibago guys.
<laughs>
Hindi pa rin ako sanay. Kaya itong kasama ko.
<laughs>
Eh, saba- kasabay ko lang to nag-file nung October one.
Na.
Uh, ngayon po, Congressman-elect na.
Oo.
Congressman-elect Eli San Fernando.
Yan, classmate. Si classmate ko 'to, eh. <laughs> Kasi sabay kami nag-file.
<laughs>
Senador at congressman.
Mm.
Ayan.
Oh, yun siya, siya lumusot. Yun ang maganda.
<laughs>
At least meron tayong mga mga alam nating mga matitino na nakakapasok diyan sa kong- Kongreso kahit pa isa-isa, di ba?
Tama.
Um, ito matanong ko, um, una, di pa rin ako maka ano na ang, ang daming mga party list, ang lalaki ng ginasta, daang milyon ng ginasta, ang daming billboard, ang daming ano.
<laughs> Mm.
Tapos nakikita ko yung kampanya mo, house to house lang, ano lang.
Tama, tama.
So, uh, what made the difference? Uh, paano nyo nagawa ito? How did you do it?
Oo. Nung ano, actually nung tinatansya namin magkano yung nagastos, less than three million eh. Pero kanina, nung kanina chinek ko sa S O S E, a little over three million lang ang nagastos ng kamanggagawa for, ano, for the campaign.
Mm.
At karamihan yan, ambagan yan ah, Sen Mark.
Mm.
Ambagan yan, inambag ng mga union, ng mga manggagawa. Ah, deklarado lahat yun.
Tapos deklarado yun, syempre. Pati, oo, lahat ng mga nag-ambag, no?
Oh, lahat yun.
Nakaano yun, detalyado yun sa S O S E.
Ah, so, ambagan, ambagan lang yung kampanya. Pero isa sa pinakamalaki na katulong, Sen Mark, yung social media talaga.
Mm.
Kasi without that, siguro, wala naman kaming ano eh. Wala kaming malaking makinarya in a sense na wala masyadong tarpaulin, wala masyadong mga advertisement, uh, radio, commercial, et cetera, et cetera. So we capitalize on social media, particularly on Facebook tsaka sa TikTok. Ah, pero hindi, hindi namin sinasabi na social media lang ang nagpanalo. Kasi salubungan din sa ground, sa baba. Kasi meron naman mga organized na mga grupo, ng mga manggagawa, tsaka mga communities. So, kinomplement nung social media tsaka nung organized basis namin yun.
Baka combination ng dalawang yon.
Combination, no?
So, yun.
Tapos talagang sipag. <laughs> Sipag Sen Mark.
Oo, kita ko naman talagang talagang house to house at talagang ikot ng ikot itong si Cong Eli.
<laughs> Oo, tama.
So, lesson yan dun sa mga bilyonaryo na <laughs> gumagastos sa party list.
<laughs>
Di ba?
Ay, may, na, may narinig nga ako, gumastos pa ng eight hundred million eh.
Grabe, no?
Oo, five hundred million. Yung isa naman, party list ng isang gobernador.
Oo. Oo.
Oo, hindi ko na lang i-splok kung sino, pero five hundred million, pero sobrang layo na.
Oo. Layo pa din ng ano, tingnan nyo.
<laughs> So it's not all about money.
Hindi, yun ang, yun ang natutunan natin sa eleksyon na to.
Ah, yan.
Hindi lahat nadadaan sa pera.
Tama.
O minsan, syempre, kapag nakita ng tao yung authentic ka, totoo ka, eh, pwede kang dalhin ng taong bayan.
Tama.
Eh?
Tama.
So, ayan. Um, ngayon, <laughs> papasok ka na sa Kongreso, twentieth Congress.
twentieth Congress, yan.
Um, anong, nung pagpunta mo doon, anong inaasahan mo?
<laughs>
Anong, Anong ano sa'yo?
Oo.
Anong first ano sa'yo?
Ah, actually, nag-courtesy call, nag, nag, na-content ko na ito eh. Nag-courtesy call na kami kay Secretary General Velasco. Tapos na-meet ko na rin yung ibang mga outgoing congressmen ng nineteenth Congress and some classmates sa twentieth Congress. Well, we're going to work with them. Makikipagkaibigan tayo. Sabi ko nga, ano yan, ah, magiging kaibigan tayo ng mga kaibigan ng manggagawa, pero magiging kalaban tayo ng mga kalaban ng mga manggagawa.
Hmm.
That, that simply means either you're from minority or majority or whatever color you are from. If sa issue ng mga manggagawa, kakampi ka, okay, let's work together. Kasi after all, yun naman ang ano eh, yun naman ang reality.
Yun ang nagpanalo sa'yo.
Tama. Oh.
Oo, di ba? Kaya ka ano na yun.
Tsaka re- reality rin yan sa loob ng Congress. Ibang ano na to, ibang arena na ng labanan, whether we like it or not, kailangan natin ng mga kaibigan eh, sa loob ng, ng Kongreso. Kaya yun. Ma-
Kaso ang tanong ko, hindi ka ba kinakabahan? Kasi kung meron kang mga makakaaway, mga influential, ah, kasi, ah, eh, baka yung pagdating sa budget mo o sa, hindi ka ba parang medyo na ano doon?
<laughs> Tama. Eh, alam, alam mo naman, Sen Mark, tumakbo tayo, simple lang eh. Walang kinatatakutan eh. What will change pagpasok sa loob ng Kongreso? Kaya nga binabanggit ko, uh, re- magiging reasonable tayo and very cordial with the members of the twentieth Congress. We're going to work with them. Pero kung talagang usapin ng mga manggagawa, halimbawa, yan yung red line ko eh.
Red, oo.
Kapag, kapag hindi talaga siya pabor sa usapin ng mga manggagawa, eh, I'm really sorry.
Titindigan mo talaga.
Uh, titindigan ko talaga even if that means na mawala ng budget, no, hindi ano, hindi <laughs> pansinin sa loob ng Kongreso.
Hmm. Hihingi pa naman sana ako. <laughs> Joke lang, joke lang yan.
<laughs> Oo.
<laughs> Oh, di, pero ito, ito na yung mga, punta tayo sa mga medyo mga rumors, okay?
Ayan.
Medyo mga usap-usapan.
Yan.
Ang, ang iniisip kasi nung iba, itong si Eli ay, ah, D D S.
<laughs> Ayun, oh, diring-diri sa sistema.
Ayun. Oh, yun, <laughs> yun yung ibig sabihin ng D D S mo.
Yan. <laughs>
So, so para mas klaro siguro, pro Duterte.
Oo.
Uh, can you say that you are, uh, pro Duterte?
Ah. Hin- hindi eh. Actually, alam naman to ng mga nakakapanood sa akin eh. I'm not pro Duterte or pro B B M, anti this, anti that. Alam yan ng lahat na kapag ano, kapag dapat kang banatan, eh babanatan kita.
Mm.
So, pro, I can say that I'm pro-worker.
Mm.
So, kung ikaw ay, gaya nga ng banggit ko kanina eh, basta pabor ka, pa, panig ka sa mga manggagawa, kakampi kita. Pero pag kalaban at kupal ka, eh kakalabanin kita. Pero definitely, I cannot, hindi, hindi po pwedeng sabihin na ako ay parte ng isang kulay o ng isang grupo.
Kasi siguro naging critical ka lang doon sa mga ilang mga issues nung mga nakaraang ano.
Yes, oo, oo. Sinasabi kasi nila baka mas maraming ano eh, baka mas marami daw akong banat sa administration <laughs> kaysa kay Duterte.
O yun, yun nga eh. Aba, eh, bakit daw, oh,
Eh, definitely, sino bang, sino bang administration <laughs> ngayon?
oh, sino ba nakaupo?
Sino ba nakaupo, di ba?
Ganun yun.
Tapos, eh, al- alam niyo, I, I, I suffered even yung mga D D S, ha, yung mga pro-Duterte. Kasi na-meet ko yung mga yan eh, dun sa Tricom nung pinatawag tayo.
<laughs>
Yung mga yan, hindi naman galit sa akin, pero aloof din sila, iwas din kasi Binanatan ko si ano eh, bin- binanatan ko si V P Sara doon sa ano niya eh, sa libro, tsaka doon sa ilang mga issue na kinasasangkutan ni V P Sara. So even even the pro-Duterte camp knows that I'm not part of their camp. So ilinaw natin yan sa mga kapatid natin yan. Eh, wala pong kulay si Eli San Fernando. Ayan oh, kakulay, kulay kayo manggiho, kulay <laughs> manggagawa.
Tama. Basta kung ano yung para sa manggagawa, yun yung isusulong.
Yes. Yes, definitely.
Um, tapos um, ito, yung next naman is, uh, of course, merong mga progressive groups dyan sa Kongreso katulad ng Akbayan at ng mga iba pang mga ano.
Yan, oo, oo. Oo.
So, uh, will you be willing to work with them?
Mm. Mm. Actually, nakausap nakausap ko na yung representatives from Akbayan. Nakita na rin kami ng ni ano ni Congresswoman Leila de Lima nung proclamation. At alam naman namin sa isa't isa yung mga pwedeng pagkasunduan ng mga issues eh. So on issues that we can work with, sige, trabaho tayo. Uh, so we are open na makipagtrabaho uh, dito sa mga kaibigan natin. Mga kaibigan naman yan at mga kapatid naman yan eh, mga nasa progressive na groups. Uh, in fact, uh, itong halimbawa usapin ng ano legislated wage increase, yan, magka, magkaka, magkaka, magkakasundo kami diyan.
Mm. Ayun, so yun, ano ka doon? Oo.
Usapin ng ibang mga labor issues, magkakasundo kami diyan. May ilang mga issues lang na definitely merong mga ano yan, yung mga
Kasi lahat kasi nahahaluan ng away ng ng Duterte at mga anti-Duterte eh.
yes, oo.
So, pero oo.
Uh, with kami we'd like to focus, Kamanggagawa would like to focus sa ano. Ay, ito na pala si <laughs> boss.
<laughs> Ito na pala. <laughs>
Ante at mga kapwa kamanggagawa.
Ayun.
Kami po sa public service at kayo naman sa private sector. O pagka kayo po may suliranin, o baka makatulong ho ang pamahalaang lungsod, mano pa, eh, kayo may representante na sa Congress.
Yun. Mm.
Ang boses ng mga kamanggagawa sa buong Pilipinas at partikular na sa mga taga Manila.
Ayun.
Steady lang kayo dyan sa Gedli.
Ayan.
Codex na kami. Two joints. So, God first.
<laughs> God first.
Uh, sige. Ingat kayo.
Thank you, thank you, thank you, Oliver.
Thank you.
Thank you.
Oh, so ayun, eh, medyo nano tayo, naputol, naputol.
Naputol, naputol. Dahil dumating si Yorme.
Dumating si Yorme.
<laughs>
Oh, hindi, ito, eh, yun na lang tanong ko, anong mga napag-usapan nyo ni Yorme Isko nung ah, nakita kayo kanina?
Ang daming na-share ni Yorme na ano, wisdom in life and syempre in politics. So humingi na rin tayo ng guidance kay Yorme kung papaano yung ano mga best practices na pwede nating bitbitin doon sa twentieth Congress. Kasi for eighteen years, legislator eh, sa Konseho ng Manila si Yorme. So yan yung mga ano, yan yung mga shinare niya. Tapos ano yung mga pupwedeng pagtulungan yan? Magantay kayo mga kamanggagawa natin sa Maynila. Ah, merong partnership definitely sa mga lahat ng pwedeng pagtulungan dito sa Manila. Pagtutulungan namin ni Yorme. At sa mga Especially yung ano, yung mga naapektuhan dun sa Manila Health Permit. No, nakakuha tayo ng commitment.
Oo nga, good oo, mukhang good news.
Na i-review na, <laughs> i-re-review na.
<laughs>
I-review na yan. So malaking malaking ano yan, uh, tulong at uh, good news yan sa atin. So yun ang pag-usapan namin niyo.
Na nangako nga si Yorme, eh, pag pagkapanalo niya, una niyang tatanggalin.
Si yan, si Doctor Pox.
<laughs> Ayan. <laughs> Oo, si Yorme nagsabi bilang na yung mga yun yung nag yun yung nagkaso dito kay kay Eli eh.
Eh, yun po, di po ako nagsabi nun, Doctor Pox. <laughs>
Pero anyway, ano na yun, past is past, tapos na yun.
hmm. Tama, tama.
Um so ayun, ayun lang.
Oo.
Gusto ko lang i-congratulate ka ulit, bro.
Thank you, thank you.
Ah, message sa mga mga kamanggagawa natin.
Ayan, mga kamanggagawa, mga bossing, magtatrabaho tayo sa twentieth Congress. Focus lang sa trabaho para mapaganda yung buhay ng ating mga manggagawa at mga ordinaryong Pilipino. Magiging mahirap yung laban para sa pagbubuwag ng provincial rate tsaka pagpapatupad ng living wage nationwide, pero hindi yan imposible. In the same manner na nanalo tayo kahit mahirap, kaya rin nating ipanalo yung mga laban natin dun sa loob ng Kongreso. Thank you, Boss Mark.
Salamat, salamat Kong, Kong Eli.
Thank you.
Eto na. Ah, Congress na, papasok na sa Kongreso, abangan nyo.
Yun. Ah, tama.
Kong Eli San Fernando ng Kamanggagawa Party List.
Ah, all right.